Sa mga gustong pumunta sa amin, dito, meron na kaming pampakain sa inyo.
Wow!
Kung gusto nyo pumunta rito sa amin, dito kayo mamamasko, wala problema. Magdala na lang kayo ng ulam kasi may spaghetti na. Yun, kung hindi naman kayo mapili, yun, meron na tayong dilata. Ito na lang yung ulamin natin. Kung mga limang piraso lang kayo, pupunta kayo sa bahay. Tigi isang kilo na kayo dito. Diba? Kahit kami, magkamuting kahoy na lang kami. Ano ba naantay nyo? Punta na kayo dito sa amin. Basta huwag kakalimutan, una niyong dadalhin, ah, syempre yung pamasko. Pamasko namin. Welcome back mga boss. Isang magandang umaga sa inyong lahat. At ngayon ay may pupuntahan tayo. Eh, no? Pupunta tayo ngayon ng uh, covered court dito sa barangay sa amin, sa Barangay Mayapa. At kukunin natin to. Ayun, no? Ah, sa mga nagtatanong kung ano to, stab to. Ah, stab to mga boss para sa pamasko ng mayor namin dito sa Calamba. Eh, no? Kaya kunin natin to, tingnan natin kung makapag-video tayo, pero kung hindi, ah, dito na lang tayo mag-video pagbalik natin. Tara!
Two hours later.
Eto mga boss, oh. Ah! Maganda to. Tingnan natin kung anong laman ng pamasko ng ating mayor dito sa Calamba. Yan. Yun, oh. Walang pila. Pagpunta ko doon, walang kapila-pila. Kaso hindi na tayo nakapag-video dahil yung ano doon, siyempre nakakahiya. Dito na lang tayo ang video. Uh, tingnan natin kung ano yung mga laman nito. Para at least, makita nyo rin kung anong mga binibigay dito sa amin dito sa Calamba. Eh, no? Taon-taon, meron kaming ganito dito, eh, no? Pero alam ko naman, lahat ng bayan ganun din siguro. Uh, pero iba-iba lang yung mga binibigay. At yun, ito yung binibigay sa amin dito tuwing Pasko. Yan. Pero hindi ganito palagi. Minsan may time na iba naman yung laman. May time naman na uh, iba yung laman ngayon, tas iba naman yung laman sa susunod. Yan. Pero laging lagi yan, present palagi yan yung bigas at saka spaghetti. Sana meron din to, eh, no? Para hindi na tayo bibili ng spaghetti. Meron na tayong pang spaghetti. Yan. Ito. At ito yung kanyang stub, yun, oh. Yan. Ah, nakalagay dito para sa pamilya Calambeño. Yun, oh. At sa mga hindi nakakaalam mga boss, si Rose Rizal yung aming mayor dito sa Calamba, Laguna. Eh. Kung hindi ako nagkakamali, kamag-anak siya nung ano, nung ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Kaya nga Rizal eh. Yan, buksan na natin. Yun. Sabi ko sa inyo mga boss eh. Baba muna natin to. Ah. Yan.
Di ba, kagaya na sabi ko sa inyo, hindi mawawala yung spaghetti. At unang bungad pa lang, yun kaagad yung nakikita ko. Eto. One zero. Yan, oh. One zero. Mga siguro kalahating kilo, isang kilo. Isang kilong spaghetti at saka mayroon na siyang kasamang fiesta spaghetti sauce. Yan, oh. Yan. Hindi tayo bibili ng spaghetti. Meron na. Panghanda sa Pasko. At sunod. Yun, oh. Cheese. Ito. Ay, yun, oh. Panglagay sa spaghetti. Yan, oh. Keso. Tapos may kasamang baunan. Ano? Siguro kapag ka gusto mong magbigay sa kapitbahay, ito yung lalagyan mo. Kaso kukunti lang. Yan, ganyan. Lulutuin mo itong spaghetti. Tapos magbigay ka sa kapitbahay, ito lalagyan mo. Kaya may merong ganito. Di ba? Sunod! Aba! Eto. Yun, oh. Ganda mga boss, oh. Hindi kaya expired to. Tingnan natin. <laughs> Hindi naman. Hindi. Bibira lang kami makakain ito mga boss tuwing Pasko lang kasi wala kang pambili. Ano? Ang madalas binibili namin sardinas lang eh. Yung ano, yung isda. Alam niyo na yun kung ano yung pangalan na yun, isda. Sunod. Oh! Tingnan niyo naman mga boss, oh. Pure food yan. Baka naman. Oh, corned beef. Oh! Dalawa. Oh, diba? Siguro pag binili ito ngayon, mga mga kulang-kulang uh, eighty siguro, sixty, mga ganyan siguro to. Di ko lang sure kung magkano talaga. Ano, basta nasa kulang-kulang one hundred to. O one hundred mahigit siguro. Basta ganyan, nasa ganyan presyo niya. Sunod! Uy! Chicken. Luncheon meat. Ano? Tuwing Pasko ko lang to nakikita itong mga ganitong ano sa amin dito. Kasi kami, madalas, ah, uh, sardinas. Nakakanton lang kami. <laughs> Yan. Sunod, yun, asukal. Yan, may asukal. Pang, para saan to? Pang kape. Yan. Baka may kape dito. Yun, oh. May kape nga, oh. Yun, oh. Kape, kape.
Dalawa. Yan o. Oh. Hindi na tayo bibili ng kape kasi meron na tayo. Sobra pa to kahit gamitin to natin ngayon. Ilan lang naman kami, dalawa lang naman kami ng partner ko mahilig sa kape dahil yung anak namin hindi naman nagkakape yan. Yan o. Gamitin natin to hanggang sa ano, Pasko o Bagong Taon. Sobra na yan. Oh. Sa mga gustong pumunta dito sa amin, punta na kayo kasi may panghanda na kami. Hindi na kami bibili. Meron na kaming ipapakain sa inyo. Ito. <laughs> Wala lang pilian, ha. Sunod. Oh, may sopas pa, oh. Pwede yatang halo to sa spaghetti, eh. Alam ko, eh. Yan. Macaroni. At yung panghuli ay ito, gatas. Yan, oh.
Wow!
Gatas na Bimbran. Bimbran to. At wala na. Yan, yan yung laman ng plastic. Tapos, eto. Hindi lang yun, mga boss. Meron din kami ditong isang sakong bigas. Yan o. Tarararang! Ah! Oh, diba? Isang sako yan. Maliit nga lang. Oh, sealed yan. Oh. Sealed. Oh, diba? Isang sako yan, Brad. At syempre, bubuksan natin para malaman natin kung ano laman. Baka maya buhangin laman ito, eh, oh. Pero bigas. Ayun, oh. Yan. Bigas. At yan. Buksan na natin kung ano yung laman. Yun. Uy! Ayos. Oh, gandang klaseng bigas, oh. Oh. Hindi man siguro to yung pinaka-special, pero ayos na rin, ano. Eh? Hindi, walang amoy. Parang uh, commercial rice to. Goods! Oh. Sa mga magpupunta dito, may masarap kaming bigas. Kaya punta na kayo. Oh. Hindi sasakit yung ngipin nyo sa pagnguya. Kaya kahit ito lang yung ulam natin kung talagang wala. At yun lang ang talagang kakayanan natin. Yan, yan lahat yung pamasko sa amin ng aming mayor dito sa Calamba, Laguna. Uh, thank you, thank you ng marami. Aming mayor dito. Ayan, oh. Ito paano, meron tayong pamasko. Isa sa iba, wala. Oh, di ba? At least meron. Hindi pa rin tayo kinalimutan ng ating butihing mayor, eh, no? Kaya shout out kay uh, Mayor Ross Rizal sa pagbibigay nito. Sa mga gustong pumunta sa amin dito, meron na kaming pampakain sa inyo, inuulit ko. Uh, magdala na lang kayo siguro ng ulam kasi yun na lang yung wala dito. Kung gusto nyo pumunta rito sa amin, dito kayo mamamasko, wala problema. Magdala na lang kayo ng ulam kasi may spaghetti na. Yun, kung hindi naman kayo mapili, yun, meron na tayong dilata. Ito na lang yung ulamin natin. Kapag kailangan nyo ng kape sa umaga, oh, meron. Tapos, eto, kung masilan kayo, ayaw nyo ng kape, gatas, meron. Tapos, kung medyo na-hangover kayo, gagawa tayo ng ah, sopas. Oh, di ba? Bilhan na lang natin to ng gatas. O, pwede na rin ito natin ihalo. O, oh, di ba? At, siyempre, hindi makakalimutan yung pagkain natin, yung bigas. O, kung mga limang piraso lang kayo, pupunta kayo sa bahay. Tigi isang kilo na kayo dito.
Oh my God!
Di ba? Kahit kami, magkamuting kahoy na lang kami. Tapos, eto, yung spaghetti, pag naluto to, baka hindi nyo to kayang ubusin kung lima lang kayo. Oh, isang kilo yan, Brad. Yan o, isang kilo. Eh, ano ba naantay nyo? Punta na kayo dito sa amin. Basta huwag kakalimutan, una nyong dadalhin. Una, ah, siyempre, yung pamasko. Pamasko namin. Tapos, pangalawa, yung ah, pulutan. Siyempre, magiinuman yan. Tapos, siyempre, yung iinumin. Di ba? Kasi, anong gagawin natin dito? Magkikwentuhan lang tayo ito maghapon, magdamag. O, di, ay, gina yung habang nagkikwentuhan tayo, nagiinuman, tapos, kakainin natin itong mga binigay sa atin ni Mayor. O, di ba? O, sponsor niya na to. Kayo nang bahala ang mag-sponsor sa kulang. Di ba? Panghanda natin sa Pasko. Kung medyo maano kayo, medyo ma-social-social kayo, magdala kayo ng prutas. Mas maganda. At kung mas maganda, kung magdala kayo ng litson, yun. Kaya, sa mga gusto pumunta rito, alam niyo na yung dadalhin nyo. Tara na, punta na kayo. Salamat!